Okay, alam na natin kung paano nagsisimula ang cancer. Pero ang tanong, bakit delikado? Bakit nakamamatay? Unang-una, ang cancer ay mabilis dumami dahil sa mutated D N A. Hindi sila marunong tumigil. Kapag padami sila ng padami, nabubuo ang tumor. Kapag lumaki na ang tumor, naiipit ang mga importanteng bahagi ng katawan. Diyan lumalabas ang mga simptomas katulad ng hirap paghinga, pagsakit, o pagdurugo ng tiyan o pagbabara. Pero ang mas delikado kapag kumalat na ang cancer sa ibang parte ng katawan. Ito ay tinatawag na metastasis. At pag ang cancer ay lumipat na sa ibang bahagi ng katawan, lalo na sa mga vital organs katulad ng utak, baga, buto, at atay, mas lalong lumalala ang kondisyon. Ang mga organs na ito may mga importanteng trabaho katulad ng paghinga, paglinis ng dugo, magbigay ng energy, kaya kapag inatake na ito ng cancer, pwedeng bumigay ang ating katawan.